Yung isa nakahanap na ng pwesto. Ang cute. Mm. Ang point. Ano na siya? Tumidede na siya. Ah. Lalala, malalaglag. Shh, shh, shh. Beb, come here, come here. Dali, malalaglag yung baby. Bilis. Pag gumalaw, ah, malalaglag yung baby mo. Dede, oh. Ano siya?
Mama.
Nak, hold mo to, nak. Nasaan na yung isang chair? Kunin mo nga isang chair muna. Ayun, oh. Yung green, yung malaki.
Huh?
Yung chair. Ayan siya. Tumidede na siya. <laughs> Hello, Basya. Basya, Basya.
Mom? It's not working.
Tawagin mo nga muna si Daddy, nak. Saglit lang. Dali na kasi, apat pa tong papadideen, no.
I'm gonna do this.
Shh, Basya, behave lang. Oops, Basya, aray ko! Hala, yung baby mo! Yan, oh.
I don't want to touch it now.
Oh, look. Tignan mo yung tummy, oh. Ang big na. Full na kasi. Dali, baka tumalon si, ano, Basya.
Basya!
Come here, come here.
Mommy!
<laughs> Kaya mo yan.
Oh!
Go. You can do it. Dali, tatalo na si Basya.
Ha! Ah!
Bilis. Bilis. Ayun yung dalawa, oh. Wala nang bahay. <laughs> Akin na dito. Dali mo dito. Diyan tayo sa maliwanag. Oh, busog na siya. Kaso itong tatlo, wala, kawawa na. Ala. Doon, lamig na nung isa. Feeling ko madi-dead balls na to. Kailangan makakain na to. Oh. Daming sugat. Nak, huwag mo palabasin yan. Nak, papasukin mo, dali. Ang lamig na niya. Kawawa.
I don't know.
Ito ang payat to. Padidiin natin yung isa. Hold mo to.
Okay.
Oops. No! Basya! Stop ah. Ang dami mo nang kalmat sa akin. Stop!
Mommy, what can you do?
Basya, ha? Mm.
<laughs> What are you doing?
Padidiin nga natin to, oh. Do, ang lamig na niya, babe. Naninigas na siya.
Uh, wawa yung baby rabbit.
Opo, wawa yung baby rabbit. Ano, gutom siya, oh.
Can I see?
Ay, ano, mahanap ko yung dede ng mami niya. Hanapin natin ito. Found it, oh.
Kasi, uh,
Where is the dede ito?
because it's inside eh.
Hmm.
Do you see the teeth, Mama?
Wala pa yan, tit. Baby pa yan.
Mommy, in the, do you see the inside the teeth? <laughs>
<laughs> <laughs> Oh. Stop! Aray!
Basha!
Ouch! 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 Yahat! Aray ko! Bwisit na rabbit to.
Oh my god. What do you do? Okay.
Nakawawa naman tong isa, oh. Madidid na to. Ang lamig niya. Kailangan na ito mapadede.
Mommy, what happened there? I saw, um, what happened?
Lo, payat na, oh. Ayan, oh.
That one is, I'll see the other rabbits.
Ang lamig nito, tas ang payat niya, oh. Ito, taba, oh. Tsaka ito.
<laughs>
Ayan, busog na yan. Hold mo to. Eh, kasi nga nangangalmot, eh.
Bucket!
Shh, labas dyan.
Labas dyan, huh?
Ano? Madidid na yan, oh. Hindi na ito.
Mommy, what? Mommy?
Basya. Na, i-ano mo nga dyan, bugawin mo nga dyan, ah. Bugawin mo doon sa kabila. Basya kami. Basya kami.
Basha!
Basya, Basya.
Bacha bacha, bacha bacha. <laughs> I say bacha bacha, bacha bacha.
Come here, come here.
It's okay, it's okay, Basha, Basha, Basha!
<laughs> No. Wait lang. Ang gagawin natin, ibabalot natin yung
I'll just, um, uh, okay.
parang kaso kailangan nakalabas sa duty. Aray! Mm, mm, sige. Sakalin kita. Aray!
<laughs> Oh, dito ka, dito ka.
Halika, halika.
Mommy. Oh, Mama!
Ay, sorry.
You're bad.
Basya.
Basha?
Basya.
What are you doing?
Basya. Kailangan na dumede ng isang baby, oh. Malapit na itong madeds. Ops! Behave.
<laughs> Maka, makagatin si ikaw yung teeth.
Meron pa yan.
<laughs> Okay.
Alright. Lalabas na natin, oh.
Alright, I gonna see the teeth.
<laughs> Buang.
<laughs> I see the teeth.
Hanapin natin yung dede. Dito na. Let's find the dede. Yun, I found it. Ito, oh. See? Pakita mo, dyan. Ito yung dede niya, oh. Ayan.
I can't see it.
Oo. Tapos, papadedein natin. Itong mga maliit. Hmm. Ito.
I'll see the other side. Oh my god, ox, ox.
Ah, dumedede na siya.
Okay. Okay. I see it. Here. Huh?
Dead na. Ayan na dumede. Ang dami niyang sugat, oh. Kawawa naman. Naaatake.
Just look at uh, Basha. Just look at Basha. <laughs>
Look at the teeth. Come here, here.
What?
Look at Basha. Look at the teeth. <laughs>
<laughs>
Ayan. Hello, Basya! Ano?
Hello.
Ha? Maglilikot ka pa? Nagugutom na yung mga anak mo. Ayaw mong pagtiin? Mamamatay na yung isa? Ayan sila.
Mommy, how about that one?
Hala, tignan mo yung isa. Ayaw na dumidi. Wawa naman yung isa. Payat na ng isa, oh. Wawa naman.
Uh, I I don't know how to uh, see. I want to see.
Akin na yung isa. Lag- Lagay mo dito yung isa. Dali. Ayan na naman si ano, oh. Basya, oh. Mataas na naman, oh.
Ouch! Okay. Stop!
Dali, naglilikot na naman to. Hold mo to muna. Hold mo muna ganun.
Hmm? Uh,
Ano yung isa? No, kawawa naman yung isa na. Feeling ko madideds na to. Ayaw naman dumidi.
kasi may sugat. Kawawa siya.
Mm, mm, mm. Shh! Aray! Shucks! Ang baby mo!
<laughs>
Bisit naman tong ano na to, rabbit na to. Wala yung mga baby mahulog. Bisit ka talaga. Ihahagis kita eh. Nak, ay mag-aaway yun. Mag-aaway yung dalawa. Mag-aaway na naman yung dalawa eh.
He's in the top.
Patitiin ang mga baby mo!
<laughs>
Ay, ay, napaka na.
No, no, no!
Ayan.
Good. The baby.
Wala, yung baby, napaka na.
Baby.
Ayun yung baby, oh. Ayun yung nakadede kanina. Ayun. Ay! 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 Napakan! Napakan! <laughs> Ikaw talaga. Hmm, basa ka? Ayaw mo ba dedein? Mamamatay na tong baby, oh.
See Basya. Look at Basya. He's sniffing. <laughs>
Kunin mo kasi ano, Costa.
Bye-bye.
Hanapan natin ng dede. Dali.
Costa! Costa?
Kawawa naman tong isa, oh.
Where's Costa?
Kailangan na nito makadede.
Costa! Costa! Costa!
Ay, huwag ka tumalon. Huwag ka tumalon.
Costa?
Huwag ka tumalon.
Costa? Costa? Where is Costa? Costa! Where are you?
Wala, nak. Dead na yung isa.
Costa!
Kylie.
Costa! I see but Costa in there.
Akin na.
Costa!
Akin na si Costa.
Go!
Asan na siya?
Diyan.
Kunin mo, dali.
Maka-scratch yun ako.
Costa! Ayun na, ayun na, ayun na.
Costa!
Ano, kawawa to, oh.
Mami. Mami, tingnan mo. He's okay.
Dahil makulit ka, papadidein ko sa'yo ito tatlo sabay-sabay, ah. Ayan. Taba ng isa, oh. Hmm. Tiisin mo lang, Basya. Para sa'yo din yan. Para sa mga baby. Nak, dumidede sila, nak, oh. Nak, videohan mo nga, nak. Dali na, nak. Nak, videohan mo nga ito, nak. Ayun, dumidede silang dalawa.
Behave lang. Ay, nakahanap na siya ng pesto niya, oh. Ayan siya, nakahanap na siya ng pesto niya, oh. Ayan, oh. Nagdedede. Hmm, dede, dede. <laughs> Okay ka lang dyan. Tiis-tiis lang, Basya. Nagpabuntis-buntis ka kasi, kaya ayan, magtiis ka, magpadede. Masakit talaga magpadede. <laughs> Likot na, tignan mo na ako. <laughs>
So fast.
Di, nahanap na yung dede.
Nahanap yung dede.
Opo, ayan na.
Okay.
Point, point. Ilagay mo dito yung isa pa. Dali na.
I don't know.
Ayun o, yung isa.
I don't know.
Yung black naka ano na yun eh. Naka, nakadede na.
I cannot see Daddy.
Kunin ko nga yung isa. Lagay natin yung isa. Pato masyado nakadede eh. Hmm, malikot ah. Ano na. Ganap na sila ng dede. Yung isa nakahanap na ng pesto. Ang cute. Mm. Ito. <laughs> Lilikot. Lilikot nyo, mahulog kayo ah. Dapat pala hindi na to itatabi sa nanay. No? Naapakan niya. Tulis pa naman ako ko nito. Hala! Hala man!
Sabi siya eh, maano yan eh. Oh, humulog yan eh.
Mahulog na isa.
Ayan na.
Ito kasi. Mm, mm, mm. Bigil mo talaga. Ay, ko, kinagat ako. Kinagat ako. <laughs> Pasok na to. Kinagat mo pa ako, mag-water ka para may pagdede ka. Inom water, ayan. Bubuntis-buntis ka kasi. Tapos ayaw mo magpadede. Kawawa naman yung mga baby mo, oh. Pinag-aapakan na. Kawawa, oh, may sugat. Dahil yung isa kumakain na ng kusot.
No?
<laughs> Kumakain na ng kusot. Ayun, nangunguya na. Uy, <laughs> tulog.
Dito nito.
Oo nga, eh, oh, payat. Kawawa naman. Tsaka ang daming sugat, oh. Kawawa naman to, oh. May inom na siya.
Parang
Hoy, Snowy! Muka! Na, uminom ka ng maraming tubig para ano, marami kang ipangpadede sa mga anak mo. <laughs> Ang cute. Ang cute. Parang daga. Busog na to, oh. Laki ng tiyan. Boy. To boy, to boy. Ito. Girl. Boy. Ito, ano ba to? Boy din to, boy. Kawawa naman. Kawawa naman to. Hmm. Ginagawa mo.
<laughs> Busog na busog. Ang cute dalawa. Ay, ang cute. Ah, cute, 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 cute naman. Cute, cute naman ng mga babies. <laughs> Ang cute. Basya. Ang water ka pa. Pasa ko na nga yung mga baby mo. Huwag mo apakan yung mga baby mo, ha. Tignan mo, oh, naubos na yung kusot. Ay, baka mabasa sila. Ito. Hindi niya dilaan niya yung baby na may sakit. Mausap natin. Bye, Basya. Patitiin mo na nga. Snowy! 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 Taba mo! Taba mo, Snowy! Taba, Choy! Taba, Choy! Taba, taba, Choy!